Hello guys, welcome back sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, mag, uh, magluluto tayo ng spicy itik. Magluluto tayo ng itik, adobo na pinatuyo sa uh, maraming sili mga lods. Ayan, ganito lang ating diskarte. Ayan, napakadali at napakasimple ng ating sistema sa pagluluto ng ating adobong itik na talaga namang masarap pang tinda. At sa ating mga karinderya, pulutan, panghandaan, mga idol, ayan. So una-una, medyo mabalahibo ang ating itik. So ang kailangan natin ay medyo isalang muna natin para ma masunog ang kanyang silaban muna natin para masunog ang kanyang mga balahibo. Ayan, at pagka ano, siyempre tanggalin natin, pwede natin tanggalin isa-isa ang kanyang balahibo. Medyo mahirap lang ito tanggalan ng balahibo mga idol kasi medyo nasa ilalim ang kanyang mga balahibo. So kailangan rito matyaga kang magtanggal at isa-isahin mo para maging malinis at maging maayos ang iyong uh, adobong itik. Ayan mga idol, at syempre ayan, uh, tinanggal natin ang kanyang tuka. At ayan, uh, hiwain na natin ha. So ayan, medyo i-chop-chop lang natin. Uh, siya nga pala, tinanggal muna natin ang kanyang laman loob rito. Dahil sa pagbili ko ay mayroon pa siyang kasamang laman loob. Ayan, pati yung liig ay sama na natin. Sa paghihiwa na medyo liitan lang natin ang kanyang hiwa para maging mabilis lumambot at higit sa lahat para masarap. Ayan, nanunuot ang kanyang lasa. Ayan, at shout out sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan mga idol. So, talaga namang napakasarap ng ganitong luto sa adobong itik na pinatuyo. So spicy style ang ating sistema rito. So teka lang mga idol, at medyo chinap-chop pa natin ang ating itik na medyo maliliit. Ayan, siya nga pala, nabili ko to ay two hundred twenty ang isang piraso. So mga ano na rin, mga isang kilo ang isang piraso nito mga idol, or mahigit pa. two hundred twenty pesos. So paki-comment na lang kung magkano ang isang pirasong itik sa inyo. Pero malinis na, wala nang balahibo, pero mayroon pa siyang laman loob. Ayan, may ulo pa siya at mayroon pa siyang mga paa. So ayan, ang ginawa ko ay nilamas ko muna sa maraming rock salt. So nilamas ko nang nilamas, siyempre para hindi ko na siya pakuluan, nilamas ko na lang sa asin para tanggal ang kanyang lansa. So hugasan natin mga idol, siguro pagkalamas ng asin at least mga apat na beses natin hugasan para matanggal ang kanyang alat, kasi yung alat nun, yung rock salt ay manunuot din sa kanyang uh, laman ng kanyang itik. Ayan. So ayan, nag-prepare na tayo ng bawang at siyempre yung sibuyas. Ayan, pinagsama na natin at mayroon din tayong luya. Naiwain lang natin at chop-chopin natin sa maliliit na hiwa mga idol. Ayan.
So ang diskarte ko rito sa pag-aadobo ay wala na tayong chichibureche, wala nang marin-marinate. So ayan, gumamit tayo ng chicken oil. So kung mayroon tayong chicken oil, pero kung wala, wala namang problema. So mas maigi pa rin kung uh, ang gagamitin natin, uh, ano na lang, uh, regular oil na lang yung mga nabibili sa palengke mga idol. Ayan, yung plain na lang. Hindi naman natin kailangan gumamit talaga ng chicken oil. So depende lang kung may available po tayo. So nilagay na natin ang ating laurel at ang ating pampaaroma. Ayan, ginisa na natin. Siyempre pati yung luya, ginisa na natin. At kasama ang laurel. So ayan, at ginisa na rin natin ang ating hugas na hugas na itik mga idol. Ayan. So igisa lang natin na maigi at hayaan natin siya na hanggang matuyuan para mawala ang kanyang lansa. Hayaan mo lang siyang matuyuan sa kanyang ah, sa kawali. So ayan, nag-additional tayo ng pamintang buo. Ayan, siyempre para masarap. Ayan, pamintang buo mga idol. Ayan. At siyempre yung ating siling labuyo ng mga uh, walong piraso nilagay na rin natin para manuot na ang kanyang anghang doon sa laman-laman. Ayan mga idol. At siyempre buhusan na lang natin siguro ng suka. Ayan. At huwag muna natin timplan. Hayaan lang natin siya na yung suka na mismo ang magpapalambot sa kanya. At nag-additional na rin tayo rito ng isang pirasong chicken cube, siyempre pampalasa. So ayan, dahil tuyong-tuyo na at wala na siyang sauce, wala nang ano, natuyo na ang kanyang pinalambot na suka na nilagay natin kanina. So nag-additional na tayo ng konting oyster sauce, isang sachet lang. At siyempre yung konting soy sauce, ayan, huwag tansyahin lang natin para di maalat. At nag-additional na rin tayo rito ng konting uh, suka siguro, at least mga one fourth cup. So ayan, naglagay na tayo ng tubig. So hayaan lang natin siya na lumambot at matuyo. So ayan, medyo patuyo na siya mga idol at medyo palambot na ang ating adobong itik na talaga namang patok sa mga pulutan. Ayan. So ayan mga idol, natuyuan na ang ating itik, tuyong-tuyo na at higit sa lahat at napakalambot na, napakalambot na ng ating adobong itik. Sa amoy pa lang, siguradong sure ball na at napakasarap nito mga idol. Ayan, at nag-additional pa tayo ng tatlong pirasong siling labuyo, siyempre para mas lalong sumarap at may kagat ng kunting anghang ang ating uh, spicy adobong itik na pinatuyo. So wala na tayong nilalagay-lagay rito na kung ano-ano. Simple lang ang ating timplada, kahit bitsin hindi ko na nilagyan mga idol. So ayan, ganyan lang kasimple, pinatuyo na adobong itik with chili. Ayan, spicy mga idol. So ayan, ganyan lang kasimple ang ating patok na adobong itik. Ayan, at shout out sa inyong lahat mga idol at maraming maraming salamat muli sa inyong panonood sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay. Ayan, at syempre tikman na natin at kainin na natin ang ating nilutong uh, masarap na pinatuyong spicy adobong itik mga idol. Ayan, sa amoy pa lang at sa lambot, ayan, ayos na. Okay, salamat.